May we get malakanyang statement po on the beginning of the overseas voting po and maybe your call for the Filipino voters abroad. Yes, opo. Yan po ay karapatan po talaga nila. Dito po nila mapapakita ang kanilang boses. Ang ating, uh, pas, ang ating um, mensahe po mula sa palasyo ay... Gampanan niyo po ang inyong tungkulin bilang isang Pilipino. Bumoto po kayo ng nararapat. Bumoto po mula sa puso. Huwag pong bumoto dahil lamang sa bulong o dahil kayo'y nabayaran. Kundi bot, iboto niyo po ang mga taong nararapat. Yung uh, ma maaasahan po natin, uh, mga, mga leader na hindi ibebenta ang bansa kahit sa anumang paraan. At uh, mga leader na makabayan. Also Yusec, for the first time available na rin po yung internet voting para sa mga OFWs natin. Your thoughts on that and maybe um, what does that say about the innovations of the government po na pinapush natin? Sana po mag maging, ma mas maging uh, maayos po ito at uh, dahil po ito ayan uh, mas mapapabilis po ang uh, pamamaraan ng pagboto ng ating mga kababayan.